Babae binaril ng ka-live-in partner sa Rizal. NEWSCOOP mula kay Kim Gomez.
Dead on the spot ang isang babae nang barilin ng kanyang live-in partner sa gitna ng kanilang mainitang pagtatalo sa Rodriguez, Rizal. Kinilala ng otoridad ang biktima na si Jelly Abogado habang pinaghahanap na ng mga otoridad ang tumakas na sospek na kinilala lamang na alias Jasper. Ayon sa Rodriguez Municipal Police, naganap ang krimen sa loob ng tahanan ng mag-live-in partner. Ayon sa saksi, nakarinig umano sila ng pagtatalo sa pagitan ng dalawa mula sa loob ng kanilang kwarto. Maya-maya ay nagulantang na lang sila nang makarinig sila ng putok ng baril. Nang alamin ng saksi kung ano ang nangyari, nadatnan na lamang umano nito ang biktima na nakahandusay sa higaan at may tama ng bala sa ulo, habang ang sospek ay may hawak na baril at mabilis na nagtatatakbo patakas sa lugar. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.